Ang pelikula na may pamagat na How to Make Millions Before Grandma Dies ay ipinalabas noong April twenty twenty-four. Ang kwento ay umikot sa buhay ng isang pamilya sa Thailand. Ang byudang si Mengju ay may tatlong anak, ang panganay niyang anak na si Kiang na isang negosyante, ang pangalawa si Chu na isang sales crew sa grocery store, at ang pangatlo na si Soy, na walang permanenteng trabaho. Si Pin, ang asawa ni Kiang at si Rainbow ang kanilang anak, ang anak naman ni Chu ay ang binatang si M, isang college dropped out at sinusubukan na maging full-time sa pagiging game caster. Isang araw nag-ipon-ipon muli ang tatlong magkakapatid para samahan ang kanilang ina na ipagdaos ang Qingming Holiday, ang araw para bisitahin ang mga yumaong pamilya. Nainis si Mengju na hindi tumutulong sa pag-aasikaso ng pagkain si M, bagkus palagi itong nakatutok sa kanyang cellphone. Inutusan ni Mengju si M na isaboy ang mga bulaklak sa ibabaw ng puntod, pero mali ang paglagay ni M ng mga bulaklak, dahilan para muli na naman itong mapagalitan ng kanyang lola Mengju. Pero nagulat sila dahil biglang nawala ng malay si Mengju. Dali-dali nilang dinala si Mengju sa ospital, pero pagdating doon, tumanggi si Kiang at Soy na pumasok pa sa ospital dahil sa may aasikasuhin pa sila, at tanging si Chu na lamang ang naiwan para samahan ma-check up si Mengju. Gabi na nang makabalik si Chu sa kanilang bahay, naabutan nitong nasa game streaming si M kung saan iyon ang kanyang trabaho. Nilambing ni M si Chu, dahil ibig nitong humingi ng pera para bumili ng pang-upgrade sa computer. Pero sinabi ni Chu na wala rin siyang pera, at maging aral na kay M ang lahat, na tumigil ito sa eskwela para lang maging gamecaster, na sa bandang huli ay wala rin pala siyang kikitaing pera. Sinabi rin ni Chu na tumigil na lang si M sa kaka-computer, bagkus bantayan muna nito ang kanyang lola, dahil nadiskubre ng doktor na nasa stage four na ang colon cancer ni Mengju na kadalasan hindi na inaabot pa ng isang taon. Pero napagkasunduan nilang magkakapatid na wag na muna ipaalam kay Mengju ang sakit nito para hindi ito mag-alala. Pero nagbiro pa si M na papayag siya kung bibigyan siya ni Chu ng pambili ng computer. Nakita ni M na nagchat ang kanyang pinsan na pinapapunta siya sa bahay ng kanyang lolo, ang tatay naman ng yumao niyang ama na isa ring Chinese. Kinabukasan inayos ni M ang T V ng kanyang lolo, ang pinsan niyang si Moy ang nag-iisang nag-aalaga na lamang dito. Nagtanong si M kung paano pa makakapagtrabaho si Moy, at kikita ng malaki kung nauubos ang oras nito sa pag-aalaga sa kanilang lolo. Sinabi ni Moy, na pinayuhan siya noon ng kanyang lolo na maghanap ng madaling trabaho at malaki ang kita, kaya yun na ang ginagawa niya ngayon. Napaisip si M kung ano ang ibig sabihin ni Moy. Pero naunawaan niya ang sinabi ni Moy na makalipas ang ilang araw nang namatay ang lolo nila, isang sinturon lang na silver ang pinamana kay M ng kanyang lolo, at konting pera naman para sa ibang mga apo, samantalang ang malaking bahay at ibang ari-arian ay napunta lahat kay Moy.
Iyon ay dahil sa kanilang tradisyon na mas malaki ang mapupunta sa kung sino man ang itinuturing na number one ng kanilang lolo. Ang sumunod na araw, nalaman ni M na ibinenta ni Moy ang minanang malaking bahay, pansamantala tumira muna ito sa hotel. Nakita ni M ang mga uniforme pang nurse, sinabi ni Moy na props niya ang mga uniforme para mas mataas ang bayad sa kanya bilang online adult entertainer. Biniro nito si M kung gusto nitong mag-subscribe pero tumanggi si M. Sinabi ni Moy na kung ang sadya ni M para mangutang, ay hindi niya ito mapagbibigyan dahil inilagay na niya ang pera lahat sa bangko. Pero sinabi ni M na ibig lang niyang magpaturo kung paano maging number one sa kanyang lola, dahil gusto rin niyang may makuha sila, katulad ng kanyang tiyuhin na nakuha na nito ang negosyo ng kanilang lolo kaya ito yumaman. Nagpayo si Moy na karamihan sa mga anak ay ayaw nang mag-alaga sa matatanda, kaya pagkakataon ni M na makalapit sa kanyang lola dahil gusto nila na palagi silang inaasikaso. Mahirap pero kailangan masanay si M sa amoy at ugali ng kanyang lola. Kinabukasan ibinenta ni M ang kanyang computer para sa kanyang pinaplano, kumuha rin siya ng mga litrato sa lugar na papunta sa bahay ng kanyang lola, at nang matapos din makuna ng litrato ang bahay, agad niyang ipinost sa social media para sa kung sino ang interesadong bumili ng bahay. Dali-daling nag-empake si M para doon muna ulit tumira sa bahay ng kanyang lola. Pagdating doon ibinigay ni M ang perang pinagbilhan ng computer, sinabi ni M na inilaan niya para kay Mengju ang kanyang kinita sa trabaho. Nagtaka si Mengju na bakit bigla na lang naisipan ni M na doon tumira. Sinabi ni Mengju na sanay na siyang nag-iisa at hindi niya kailangan ang kasama sa bahay. Para hindi siya paalisin ng kanyang lola, ipinagtapat ni M na may cancer si Mengju. Kahit ayaw ipaalam ng kanyang ina at mga tiyuhin, ay karapatan malaman ni Mengju ang lahat. Pero sinabi ni M na huwag itong mag-alala, dahil baka nagkamali lang ang doktor, at nandun siya para siya naman ang mag-alaga sa kanyang lola, katulad noong bata siya na inalagaan din siya ng lola at lolo niya. Pumayag si Mengju na doon ulit tumira si M saka kinuha nito ang perang bigay ni M. Natuwa si M dahil epektibo ang ginawa niyang drama. Yun nga lang kailangan gumising maaga ni M, dahil kailangan tumulong ito kay Mengju na maagang nagbebenta ng lugaw sa kanyang tindahan. Tanghali na sila umuuwi ng bahay, mula noon kahit hindi sanay pinipilit ni M na gumising ng maaga para tumulong sa kanyang lola. Siya na rin bumibili ng makakain nila. Minsan nakita ni M na maraming bumibili kaya doon ito sa katabi bumili ng ulam na walang customer, pero nagalit si Mengju at ayaw kainin ng ulam, dahil kabisado niya ang luto ng kanyang paboritong nagtitinda ng ulam. Walang nagawa si M kundi bumalik at pumila, pero nang makauwi si M, tapos nang kainin ni Mengju ang unang ulam na binili niya, dahil nagutom na si Mengju sa kahihintay. Pero pakiramdam ni M, hindi pa rin niya makuha ang tiwala ng kanyang lola. Pag pumupunta si Mengju sa bangko, hindi nito pinapasama si M sa loob, ayaw ni Mengju na malaman ni M ang detalye sa account nito sa bangko.
Pansin din ni M na tuwing linggo, maaga pa lang ay nakaabang na sa labas si Mengju, sabik na itong makita ang dalawang anak niyang lalaki lalo na ang anak ni Kiang na si Rainbow, subalit hindi nagkakasundo si Kiang at Soy, nagtuturuan sila kung sino ang sasama sa kanilang ina sa ospital. Sinabi ni Mengju na siya na lang mag-isa ang pupunta, tutal ipinagtapat na sa kanya ni M kung ano ang kanyang sakit, napatingin na lang sila kay M. Kailangan ni Mengju ang makapag-ehersisyo, kaya kahit wala pang tulog si Chu ay sinamahan pa rin niya ang kanyang ina. Nag-aalala si Mengju na baka masisante sa trabaho si Chu, katulad noon na hindi ito pumapasok sa eskwela para lang sumama sa pagtinda ng lugaw, dahilan para hindi ito makatapos ng college, kaya nagyaya na lang umuwi si Mengju. Sumama ang loob ni Chu, sinabi niyang ginagawa niya ang lahat para makatulong kay Mengju, pero kung si Kiang ang kasama nito ay hindi nagrereklamo si Mengju. Nakita ni M na malungkot ang kanyang ina, alam ni M na napapagod na rin ito, habang ang kanyang mga tiyuhin ay walang pakialam. Kaya sinabi ni M na siya na lang ang bahalang mag-alaga sa kanyang lola. Alas kwatro ng madaling araw pa lang pumunta na sila sa ospital, kasama si Moy dahil may sasakyan ito, pero laking gulat nila na ganun pala karami ang nagpapa-chemotherapy. Matapos ang matagal na paghihintay ay naipasok na rin si Mengju sa chemotherapy room. Sinabi ni Moy na sa susunod ay samahan ni M ang kanyang lola sa loob, para mapalapit kay M ang kanyang lola. Pero hindi yun ang nasa isip ni M, nasa isip niyang kawawa ang kanyang lola, dahil nakikita nitong nahihirapan ito sa loob na walang kasamang mga anak. Nang makauwi sila, nakita ni M na pagod na pagod si Mengju at nahiga agad ito. Nagkaroon sila ng pagkakataon na magkwentuhan tungkol sa nakaraan, kung saan sinabi ni Mengju na sila ng kanyang asawa ang nag-aalaga noon kay M. Sa paglipas ng mga araw, palaging nasa tabi ni Mengju si M, si M palagi ang sumasama kay Mengju na nagpapakimo sa ospital, si M na rin ang nagtitinda ng lugaw kung umaga, nag-aasikaso ng bahay, ang bumubuhat kay Mengju kung nanghihina ito at hindi makalakad, at nagpapaligo sa kanyang lola. Pumupunta din ng bahay si Soy, hindi para dalawin ang ina nito, kundi kumuha ng mga pagkain, at humingi ng pera kay Mengju. Pinagalitan ito ni Mengju na malaking pera na ang nakukuha ni Soy sa kanya, pero palagi pa rin itong nagigipit. Sinabi ni Soy, natural lang na magipit siya, dahil lahat ng ari-arian at negosyo nila ay inangkin ng kapatid nilang ganid. Pero sa huli binigyan pa rin ito ng pera ni Mengju para umalis na lang agad. Sinabi ni Mengju na mas gusto pa niyang hindi pumupunta doon si Soy, dahil ibig sabihin nasa mabuti ito at hindi gipit. Ang sumunod na araw, sinundo sila ni Kiang at dinala sa tinitirhan nitong malaking bahay. Doon ipinakita ni Kiang ang magiging kwarto ni Mengju. Sinabi ni Kiang na si Rainbow mismo ang nagdesign ng kwarto ng kanyang lola, dahil nagpasya sila ng asawa niyang si Pina ang bahay ni Mengju ay ibenta na lang nila, para doon na lang tumira sa kanila si Mengju. Tumutol si M, sinabi nito na malayo ang bahay ni Kiang sa ospital, kaya siguradong mabibinat si Mengju sa biyahe pakatapos ng chemo, pero desidido si Kiang na makuha niya ang bahay. Sinabi nito na siya ang dapat mag-alaga kay Mengju dahil siya ang anak, dahilan din ni Kiang na ayaw niyang magdusa si M sa pag-aalaga kay Mengju.
Kinausap din ni Kiang si M, sinabi nitong sila na ang bahala kay Mengju, binigyan ni Kiang ng pera si M, pero hindi tinanggap ni M ang pera, sinabi ni M na hindi tama na tumanggap siya ng pera sa pagtulong niya sa kanyang lola. Isinama ni Kiang sina M na magdasal sa templo, doon isinulat nila ang kanilang mga kahilingan. Si M ang sumulat ng kahilingan ni Mengju, hiniling ni Mengju na magkaroon ng masaganang buhay ang kanyang tatlong anak, at magkaroon ng magandang trabaho si M at Rainbow. Subalit nainis si M nang makita ang mga kahilingan ni Kiang, dahil hindi man lang nila hiniling na gumanda ang kalusugan ni Mengju. Sinabi ni Mengju na pamilyado na kasi si Kiang, kaya pamilya lang nito ang nasa isip. Nakita ni Mengju sa kanyang kahilingan, na bumalik ang kanyang lakas ang isinulat ni M, habang ang kahilingan ni M ay manalo sana ng loto ang kanyang lola. Dalawang buwan ang lumipas, patuloy si Mengju sa pagpunta sa ospital, nasa tabi na niya si M habang nagkikimo, nakita ni Mengju na naglalagasan na ang kanyang buhok. Gamit ang isang app sa cellphone, biniro siya ni M at ipinakita nito ang kanyang hitsura kung walang buhok, napatawa si Mengju. At yun na ang simula na palagi na siyang tumatawa habang kasama si M. Sinabi niyang isang malaking biyaya na nagkaroon siya ng apo na katulad ni M. Ilang linggo na ring hindi dumadalaw ang mga anak ni Mengju, ganun pa man hindi mapigilan ni M na tuwing linggo ay maghapon si Mengju na naghihintay sa labas, umaasa na dadalawin siya ng tatlo niyang mga anak. Isang araw na diskubre nilang kinuha ni Soy ang inipon ni Mengju na pera para sa kanyang pampalibing pagdating ng araw. Pinuntahan ni M si Soy sa apartment nito, at nalamang nagtatago si Soy, na baon ito sa utang dahil sa pagsusugal. Kinabukasan bumalik si M at ibinigay ang kanyang minanang sinturon na silver para kahit paano ay makatulong kay Soy. Natuwa si Soy at labis na nagpasalamat kay M. Ang sumunod na araw, isang lalaki ang kumatok sa bahay nila. Sinabi ni Mengju na siya na lang ang makikipag-usap dahil baka isa yon sa mga naniningil kay Soy. Nagulat si Mengju dahil si M ang hinahanap ng lalaki, na interesado sa ipinost ni M na binebentang bahay. Sinabi ni Mengju na wala siyang kilalang ganong pangalan. Hindi nagalit si Mengju kay M, bagkus sinabi nitong si Soy ang hinahanap ng lalaki. Binigyan ni Mengju ng bagong polo si M, hiniling nito na sana last na ang chemo na susunod at mawala na ang kanyang karamdaman, nang sa ganun maipagpatuloy na ni M ang pag-aaral. Alam niyang matalino si M at kayang-kaya nitong makatapos. At ang polong iyon ang ibig niyang isuot ni M kung maghahanap na ito ng trabaho. Nagpasama si Mengju na puntahan ang kanyang kapatid na mayaman, nakiusap siya sa kanyang kuya na bigyan siya ng one million baht o mahigit one point six million pesos, para magamit sa kanyang pagpapagamot, o magkaroon man lang siya ng magandang burol at malaking lupa na paglilibingan. Pero tumanggi ang kanyang kapatid na magbigay, sinabi nitong sumusunod lang siya sa tradisyon, sa kanya lang ipinamana ng magulang nila ang lahat, kaya walang karapatan na humingi si Mengju.
Sinabi ni Mengju na nang dahil sa tradisyon ay hindi siya nagreklamo nang ipagkasundo siya ng magulang nila, para magpakasal sa hindi niya kilala. Hindi rin siya nagreklamo na siya ang nag-alaga noong matanda na ang kanilang magulang, hindi rin siya nagreklamo na dahil sa tradisyon lahat ng ari-arian at negosyo ay ang kanyang kuya ang pinahawak, ngayon lang siya humihingi ng kahit kunti dahil may sakit siya. Nagalit ang kapatid ni Mengju, sinabi nitong ayaw na niyang makita pa si Mengju, tumutulo ang luha ni Mengju na umalis na lang, at masama ang loob sa kanyang kuya. Nagtanong si M kung bakit pa kasi kailangan magkaroon ng magarang burol at malaking libingan. Patay na ang isang tao at hindi na niya makikita pa ang lahat. Sinabi ni Mengju na iyon ang paniniwala nila, kapag nagkaroon ng malaking libingan, magiging maganda ang buhay ng pamilyang maiiwan. Nang gabing iyon narinig ni M na umiiyak si Mengju at namimilipit ito sa sakit, agad na binuhat ni M ang kanyang lola at isinugod sa ospital. Doon nalaman nilang wala ng pag-asa at hindi na makaya pa ng medisina ang cancer ni Mengju. Dumating sa ospital si Kiang, pero hindi man lang sinilip ang kanyang ina, bagkus kinausap nito si Chu para hanapin ang titulo ng kanilang bahay. Sinabi ni Chu na nakalagay lang sa kabinet ni Mengju, agad umalis si Kiang para kunin ang titulo. Ang hindi alam ni Kiang hawak na ni Chu ang titulo at ibinigay agad kay Soy. Nakangiting nagpasalamat si Soy sa kanyang ate, habang nagtataka si M kung bakit ibinigay ni Chu ang titulo kay Soy. Sinabi ni Chu na wala siyang magagawa kundi sundin ang utos ni Mengju. Nanlulumo si M, nasa isip niyang nasayang lang ang kanyang pagod, hindi rin pala sa kanya mapupunta ang bahay. Habang hinihintay nila si Chu at ang sasakyan. Galit na tinanong ni M ang kanyang lola kung bakit kay Soy ibinigay ang bahay, bakit hindi siya ang number one, bakit hindi siya ang nakatanggap ng gantimpala, sa kabila ng hindi niya iniwan si Mengju at pinagsilbihan niya ng maayos. Sinabi ni M na walang pagkakaiba si Mengju sa kanyang mga magulang, na hindi inisip ang pakiramdam ng ibang anak, kundi ang paborito lang na anak ang binigyan nito ng mana. Tumulo ang luha ni Mengju, ramdam niya na naghihinakit sa kanya si M. Sinabi ni Mengju mas kailangan ni Soy ang bahay kesa kay Chu at Kiang. Wala na siyang maibibigay pa, kaya tanggap niya kung iiwan na siya ni M. Umalis si M at iniwan na doon si Mengju, napalingon si Mengju na umiiyak, gusto man niyang tawagin si M pero alam niyang nasaktan niya ang kanyang apo. Sinabi ni Chu na tumulong si M sa pagliligpit ng mga gamit sa bahay ng kanyang lola dahil may buyer na ng bahay si Soy, tumanggi si M na pumunta doon. Pinayuhan ni Chu si M na huwag nang tularan ang tiyuhin nitong si Kiang, na dahil sa hindi sa kanya ibinigay ang bahay ni Mengju, ay sinabi na hindi na niya pupuntahan ang kanyang ina kahit sa burol nito. Pero kahit lumipas na ang ilang araw, hindi makatulog si M, bagamat may hinanakit siya sa kanyang lola, iniisip pa rin niya ang kalagayan nito na nag-iisa lang sa kanyang bahay. Habang si Mengju tinitiis na lamang ang mag-isa, nililibang na lamang ang sarili sa paglalaro ng app sa cellphone, na itinuro noon sa kanya ni M. Pakiramdam niya na habang tumatawa siya ay nasa tabi pa rin niya ang kanyang apo. Hindi nakatiis si M, pumunta ito ng nursing home nang malaman na doon inilipat ni Soy si Mengju matapos mabinta ang bahay.
Naabutan niya doon si Soy na nagbabantay, sinabi ni Soy na nabayaran na niya lahat ang kanyang utang, at ibig niyang ibigay kay M ang natitirang pera na napagbintahan ng bahay. Tumanggi si M na kunin ang pera, sinabi ni M na palaguin na lang niya ang pera, dahil wala na siyang mahihingian pa ng tulong kung wala na si Mengju. Masayang masaya si Mengju nang makita si M, labis na naawa si M sa kalagayan doon ng kanyang lola, nagsisisi siya na iniwan niya ang kanyang lola kahit alam niyang nasa mahirap itong sitwasyon. Kaya niyaya niya si Mengju na doon na lang tumira sa kanila, para araw-araw niyang ipagluluto si Mengju ng paborito nitong lugaw. Napaiyak si Mengju sa sobrang kaligayahan na muli na naman niyang makakasama ang kanyang mahal na apo. Sa bahay, habang katabi ni Mengju si Chu na naglilinis, sinabi ni Mengju na palaging kakain ng prutas si Chu, para hindi nito mamana ang cancer ni Mengju. Nagbiro si Chu na namamana ng mga lalaki ay pera, samantalang ang mga babae, cancer ang namamana. Humingi ng sorry si Mengju at sinabi nito na sa tatlong magkakapatid, ay si Chu ang mahal na mahal niya, at gustong-gusto niyang kasama kahit noon pa. Biglang napaluha si Chu, bagamat wala siyang natanggap na material na bagay, sapat na sa kanya ang narinig na mahal na mahal siya ng kanyang ina. Ilang buwan ang lumipas, hindi rin nakatiis si Kiang, pinuntahan nito ang kanyang ina, napaiyak na lamang si Kiang sa nakikitang hindi na makakilos at makakita si Mengju, pero alam niyang naririnig siya nito, at masaya sa kanyang paghingi ng tawad. Hanggang dumating ang araw na namaalam na si Mengju, alam ni M na umalis si Mengju na masaya dahil hindi niya ito iniwan kahit sa huling sandali nito. Sa burol ni Mengju, isang tawag ang natanggap ni M galing sa isang bangko, kung saan may iniwang dollar account ang kanyang lola sa kanyang pangalan, na naglalaman ng forty thousand dollars o mahigit two million pesos. Bumalik sa isipan ni M ang nakaraan, kung saan sinabi ng kanyang lola na mag-o-open siya ng account para kay M, para may magamit si M paglaki nito. Habang ihahatid na sa libingan si Mengju, hindi pa rin mapigilan ni M na umiyak, dahil siya pala ang itinuturing na number one ng kanyang lola noon pa man. Nagtsatsaga ang kanyang lola na araw-araw pumupunta ng bangko, para i-deposit ang kanyang benta sa pagtitinda ng lugaw. Dahil sa iniwang pera ng kanyang lola, ipagpapatuloy ni M ang kanyang pag-aaral, para masunod ang kahilingan ng kanyang lola na magkaroon siya ng magandang trabaho. Ang kalahati ng pera ay binili ni M ng malaking lupa na libingan ni Mengju, dahil yun ang isa pang kahilingan nito, na may malaking lugar na pagdadausan ng Qingming, at doon magkikita-kita ang kanilang pamilya. Marami pong salamat sa inyong panonood. Kung nagustuhan po ninyo ang aming video, pa-like at pa-subscribe na rin po kami sa inyo ng aming channel. Marami pong salamat, ingat po kayo palagi.